Hirap na hirap ka na ba sa iyong pagbabudget? Magpalusag na. Kung ka na lods, langka at saka lubi-lubi na may Adidas mga lods, ninety pesos lang para sa inyong uh, pagbabudget mga lods. Thank you so much. Mga lods, ulam tips naman tayo. Magluto tayo ng ulam tips mga lods. Ayan, may dala tayong uh, yan langka mga lods. Galing pa tong Bicol langka. Ayan mga lods. Tapos ito mga lods, lubi-lubi. Ayan. Tapos naman sa lubi-lubi, gagawin natin ito mga lods, palusag. Kaya ulam tips, swak swak sa inyong bulsa. Siyempre, mas malasa ito na gulay mga lods. Ayan mga lods. Kaya panoorin nyo at i-share nyo ang ating mga video na pagluluto ng palusag na langka at siyempre, lubi-lubi. Sino ba nakakaalam mga lods ng itong gulay? Kaya tara, lutuin na natin. Ayun nga mga lods, naluto na yung ating uh, ulam tips. Swak na swak sa inyong uh, budget at bulsa mga lods. Ayan yung ating palusag na langka at lubi-lubi mga lods na mayroong siyang uh, sahog na Adidas at version mga lods ng mga Bicol yan mga lods. Galing sa Bicol mga lods ang ating langka at saka lubi-lubi. Kaya tara na, kumain tayo mga lods. Panoorin nyo at mag-comment lang kayo mga lods. Thank you mga lods. Okay? Kaya mga lods, adobuhin muna natin mga lods yung ating isasahog sa palusag mga lods. Ayan, napakasarap na mga lods sa halagang ninety pesos. Ayan mga lods, maraming marami na yung mga lods. Hanggang hapon na natin ito mga lods bukas. Ayan, oh. Adobuhin muna natin mga lods bago natin ilagay yung palusag. Okay. Na yung mga lods yung ating uh, pinirasong langka. Ayan, may lagay na natin mga lods. Swak na swak ito mga lods sa inyong mga budget. Palusag na langka na lubi-lubi. Galing pa yan mga lods sa Bicol. Ayan. Masarap na mga lods. Napakasarap niyan mga lods. Oh. Mamaya na natin lagay mga lods yung gata. Ayan. Para mas lalo pa yan mga lods mamaya sumarap. Okay. Palusag. Mga lods, ito naman yung ating lubi-lubi. Ayan mga lods. Sino yung uh, nakakaalam dyan mga lods na itong lubi-lubi mga lods? Galing pa yan may Bicol mga lods. Yan, ilalagay na natin mga lods. Yan. Palusag na langka at lubi-lubi. Napakasarap yan mga lods. Matagal ko na hindi nakakain yan mga lods. Langka at lubi-lubi. Lagyan na natin mga lods ng gata. Yan. Gata. Ayan mga lods. Napakasarap yan mga lods. Pinagsabay ko na yung mga lods yung pure na gata at saka pangalawang gata mga lods. Sarap niyan.
Yan. Hintayin niyo mga lods maluto yan. Palusag na langka. Sarap niyan mga lods. Hmm? Okay. Lagyan natin mga lods ng pamienta. Yan, para mas lalo pa mga lods sumarap. Yan. Lagyan natin mga lods ng alamang para mas lalo pang sumarap yung ating palusag alamang. Yan mga lods. Yan mga lods. Lagyan natin mga lods ng cubes para mas lalong sumarap. Ayan nga mga lods yung ating palusag na langka at lubi-lubi. Galing pang Bicol yan mga lods. Kaya yung mga ating ulam tips, swak na swak sa bulsa mga lods. Ayan, halos ninety pesos lang mga lods yung ating ginastos yan. Yung sahog lang na Adidas. Kaya tara mga lods, ulam tips na kayo dyan. Swak na swak sa inyong bulsa. Iyan, masustansya. Kaya yan mga lods, hindi, hindi ka na mga lalayo lods kung nandiyan ka sa inyong probinsya. Ayun, panoorin mo na ito mga lods. At kung mayroon kayong ganito mga lods na gulay dyan sa inyo, gayahin nyo na ito mga lods. Ulam tips mga lods. Swak na swak sa inyong mga bulsa. Siyempre, masustansya pa mga lods. Ayan, kaya lasang-lasa nyo yung uh, sarap ng gulay, lalo kung nandiyan sa probinsya yung galing mga lods. Ayan mga lods. So, tara na mga lods. Malapit na maluto ito. Palusag na langka at may lubi-lubi. Ayan mga lods, tara. Ayan ito mga lods. Hmm. Ang lubi-lubi mga lods. Oh. <coughs> Hmm. Sarap. Langka. Hmm. Palusag na langka at saka lubi-lubi mga lods. Sarap. Hmm. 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 Yung pang ginagawa nyo mga lods, magluto na kayo nito mga lods kung nandiyan kayo sa inyong mga probinsya. Palusag na langka at lubi-lubi mga lods, siyempre. Lagyan nyo ng Adidas, napakasarap niya. Okay. Hanggang dito lang para mas makabulit tayo kayo. Tara na. Bam, bam, bam. <clears throat>